Period. Inabot po ng 679 millimeters yung naibagsak na tubig ulan. Ibig sabihin kung 36 hours, about 900 millimeters po ito.
1 meter.
Opo.
1 meter na, ay 1 centimeters yung sinasabi.
Opo.
1 meter na tubig ang lahat-lahat ang iniwan ng Kristine dito.
Opo. Opo, opo. Opo.
Magandang umaga po, mga kasama. Good morning po. Dumaan lang po ako para makita na yung mga dala namin na tulong at kayo, lahat kayo na kailangan mag-evacuate dahil nakalubog pa yung mga ibang bahay ninyo at na-evacuate para dinagay na ngayon dito sa City Hall. At pinuntahan ko lang para makita ko na maayos naman ang pag-alaga sa inyo. Ngayon, ito, nakapila na yung mga iba para mapakatanggap ng cash assistance na ibinibigay ng DSWD. Lalong-lalo na para dun sa mga pwede nang umuwi ay meron kayong gagamitin para sa mga pangangailangan ninyo. Pero yung mga uuwi, para kahit na uuwi, ay Pag una ninyong dating sa mga bahay ninyo, tutulungan pa rin namin kayo, bibigyan pa rin namin kayo ng mga food pack dahil sa pag-uwi ninyo, baka hindi pa kayo magluto, hindi pa nawala yung mga ibang gamit ninyo. So magpapadala pa rin kami ng food pack sa inyo. Kaya mabigat itong nangyari sa inyo at napakalaki ng tubig na dumaan. At ang mahirap kasi, eh, yung baha na galing kami sa Buli, hindi gumagalaw talaga yung tubig eh. Oo, marami dun sa ano, hindi talaga gumagalaw ng tubig, kaya hahanapan natin ng paraan yan. Ngayon, ngunit para sa ngayon, ay asahan ninyo, basta't nandito ang pamahalaan, tuloy-tuloy ang aming pagtulong sa inyo. Sabihan nyo lang, andito si Mayor, andito si Secretary Rex, andito yung mga ibang cabinet secretary, para marinig mula sa inyo kung ano yung mga pangangailangan ninyo. Sige, basta't asahan ninyo, hindi kayo namin nakakalimutan at lagi namin iniisip kung paano kayong tulungan. Sige po, maraming salamat po.